Naranasan mo naman siguro yung ano eh, di ba? Yung kutsain, yung ipagtabuyan,
Madalas, hindi lang naranasan, madalas. Yung diskriminasyon, madalas.
diskriminasyon, no? Ah, ano yung nagiging motivation mo, yung parang nagiging inspiration mo nung, nung nangyayari sa'yo yun? Bakit nagawa mo tong part na to?
Ah, alam mo kasi ako talaga yung taong hindi ako nagpapadala dyan sa mga diskriminasyon. Kasi sino ka ba?
Hmm.
Wala kang karapatan husgahan ako. Kasi in the first place, hindi, hindi kita kilala at wala ka man itutulong na mabuti sa akin.
Mismo.
Hindi mo naman ako binibigyan ng pagkain pag nagutom ako.
Tama. Hmm.
So wala kang karapatan para i-judge ako, husgahan ako. So lumalaban talaga ako.
Okay.
Yun ako eh. Tao ka lang din, magkaparehas lang tayo.
So,
Nagkataon lang siguro na may kaya ka ngayon, ako mahirap ako ngayon. Pero yung sasabihin mo na husgahan mo ako, lalaitin mo ako, wala kang karapatan.
tama.
Parehas lang tayo tao.
Ganon, ganon.
Sabaw, yes, sabaw.
So, eto na, pa- dumating na.
Oo, sabaw.
Lapit mo dito, titikman na natin yan.
Okay na, sabaw na lang. Tapos ni soft drinks.
Ang laki ng chicken.
Chicken, chicken idol.
Magka, ay, si, chicken.
Chicken.
Magkano yan?
Underest din yan siya, one twenty, may kasamang soft drinks.
Wow.
Ano yan siya, ah, may sabaw yan, papahiwalay na lang natin para crispy lang siya, manatili siyang crispy. Pero,
Ako ano ah, mag, magiging totoo lang ako sa ano natin, sa review natin sa pagkain, din yung lasa. Kasi nakakain ako nung ano eh, mga pares sa labas. Then, first time ko matitikman to.
oo.
So, sasabihin ko yung totoo dito.
Okay, okay lang kahit hindi, wala namang problema.
Ngayon.
<laughs>
Hindi, basta sasabihin ko yung totoo dito.
Okay, cut muna tayo.
Alam mo ba, um, di ba kasi ang tao kasi kanya-kanya naman panglasa eh. Pagpalagay na natin hindi mo nagustuhan ngayon, wala namang problema doon. Kasi maaaring nagustuhan ng iba, hindi mo nagustuhan. Kasi diyan nagtatalo-talo eh. Basta ang sinasabi ko dito, hindi ko sinasabi pinangalangdakan masarap yung tinda ko.
Hindi, masarap. Swear to God, mamatay.
Sa akin lang, affordable, marami namang kumakain, may mga hindi nagugustuhan, may nagugustuhan.
Masarap.
Normal yan. Pero mayroon kasing O A na nag-react na lahat, lahat daw walang lasa.
Hindi. Hmm.
Pwede na, hindi ako naniniwala na lahat ng pagkain walang lasa. Maaring maalat, maaring may, medyo matamis, pero may lasa pa rin talaga. Di ba? Naniwala ka ba doon?
Pero, pero ako, hindi ako gaya ni Rosmar ah. Hindi ako mayaman. Kagaya ni Rosmar. So ako, titikman ko to. Babayaran kita ng
Hindi, okay lang, free taste lang yan.
free taste.
Oy, grabe oh.
Ito. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Grabe.
Akin to, seryoso.
Sa'yo yan. Bilang papasalamat sa pagtanggap mo sa amin dito at
Baka naman sabihin nila mukhang pera na ako.
hindi, okay na.
Oo.
<laughs> Hindi. Okay, bukod sa twenty thousand na binigay natin kay Diwata, hindi naman ako kasing yaman ni Rosmar para bigyan ko siya ng isang milyon, di ba? Ayun lang yung kaya kong ibigay and nagbigay ako sa'yo ng ilang kaban yun, men?
Bigas.
Ten. Sampu.
Sampung kilong bigas.
Sampu.
So sana nakatulong yun and kasi ah, history si sa taon na to, alam niyo yan guys, history si Diwata ngayon.
Sampung kaban. Sampung kaban, hindi ka.
Di ba? History siya. Kung merong mag, nagpaano ng Pasay, sa buong Pasay, Kumbaga sa Baguio, meron tayong Green Man.
Yes.
Tama?
Tama, tama, tama.
Dito sa Pasay, merong isang Diwata.
Diwata.
'Di ba? So history talk. So titikman na natin. Gusto ko matikman to. Pero unang tikman ko pala nung chicharon, ano ba tawag dito?
May sabaw.
Yung parang bulaklak.
Chicharon bulaklak po. Opo.
Ang sarap, men.
Ano kaya masarap? Yan o si Diwata?
Ilan yan? Ilan?
Wow. Sarap. Hindi, masarap siya, swear, mamatay.
Alam mo yung binigay mo, hindi lang sana makatulong, malaking tulong to.
Oh.
Alam ko bakit? Bukod sa twenty thousand to talaga na maliwanag pa sa sikat ng araw, mayroong pang bigas na sampung sako.
Oh. Oh.
Ang laking bagay niya, ang laking tulong nito para sa tindahan ko. So,
Hindi, sa, sa akin naman, ano eh, gusto ko na bilang, ano ba, masasalamat ba, 'di ba? Alam ko naman na si Diwata na kahit wala kang iabot dyan, wala kang ano dyan. Ako, hindi siya nagtanong sa akin kagabi, mamatay man. Nag-call kami, sobrang humble niya sa call and nakita mo naman nung tumawag siya, ay tumawag ako sa kanya, punta lang ako. 'Di ba?
oh, wala naman ganun talaga. Hindi, lahat ng vlogger, sabi ko sa'yo, welcome lahat. Hindi ako, kung may bayaran dyan, hindi ako nagpabayad. Hindi naman yun ang lakad ko eh.
Oo.
Basta ako, mas masaya na ako yung napopromote yung business ko, na iba-vlog ng mga sikat na mga influencer. Doon pa lang, masaya na ako.